Dapat ako ang nagbabudget ng pera natin, hindi ikaw.
Ano ba
Kita wala din naman akong mahawakan.
Sinasabi ko nga kasi, pag ikaw nga kasi humawak ng pera, baka nga mamaya maubos mo agad. Gets mo ko?
Nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang mag-asawang sina Christian Merck Grey at Pam matapos silang ikasal sa pangalawang pagkakataon sa bansang Australia. Isa ang kasal sa hiling ng ina ni Pam na masaksihan niya, sapagkat sa unang kasal nito sa Pilipinas ay hindi siya nakadalo dahil sa pandemya. Presente naman sa kasalan ang ibang kamag-anak ni Pam at ilang kaibigan ng kanyang ina. Naroon din ang ina ni Merck at mga ninong at ninang. Kinabukasan matapos ang kasal ay naglabas si Pam ng kanyang hinaing na sana raw ay mayroong mabago sa sistema sa kanilang relasyon gaya na lang ng paghawak sa kanilang pera, lalo na at ikinasal ulit sila. Aniya, bilang asawang babae ay dapat siya ang humahawak at nagmamanage ng kanilang pera. Ngunit sa ilang taon nila bilang mag-asawa ay ang kanyang mister lamang ang tanging may kontrol sa kanilang kinikita. Saad ni Pam ay ramdam na ramdam niyang ayaw siyang paghawakin ng pera ng kanyang asawa. 3 taon na raw siyang pumayag sa ganitong sistema, ngunit ngayon ay nais niyang mabago ito at mabigyan siya ng pagkakataon na ma-manage ang kanilang finances. Niwala raw siyang ipon at walang share sa mga kinikita ni Merck. Dapat raw sa isang relasyon ay babae ang humahawak ng pera. Pakiramdam niya ay peke ang pagmamahal ni Merck para sa kanya. Saloobin pa niya ay pumunta nga sila sa ibang bansa, ngunit hindi naman niya ma-enjoy dahil wala siyang sariling budget kahit na sa pag-shopping o kaya'y pangkain sa restaurant. Ano pa raw ang silbi ng pagbiyahe nila kung hindi man lang mararanasan ang makakain sa iba't ibang kainan? Pakiramdam niya ay tinitipid siya ng asawa. Maging ang kanyang ina raw ay nagtataka na wala siyang sariling pera. Sa pagkakataon na ito ay hindi napigilan ni Pam na sabihin ang bagay na ito sa kanyang itinuturing na best friends na si B at B. Para sa dalawa nitong kaibigan ay si Pam dapat ang humahawak ng pera ng kanilang pamilya. Nagpapahiwatig lamang raw na walang tiwala si Merck sa kanyang misis pagdating sa pinansyal. Para naman sa kaibigan ni Merck ay hindi ganun ang pagkakakilala niya kay Pam. Tila raw ay nasulsulan lamang ito ng kanyang itinuturing na mga kaibigan. Saad naman ni Merck ay simula nang mag-asawa sila ni Pam ay siya na talaga ang nagbabudget ng pera, pero hindi naman raw ibig sabihin nito na ayaw na niyang pahawakin ng pera ang kanyang misis. Dagdag pa niya ay mas marunong siyang humawak ng pera kaysa kay Pam dahil hindi siya maluho at hindi siya bumibili ng mga bagay na hindi naman niya kailangan. Ang pera raw ay madaling gastusin, ngunit mahirap kitain. Alam naman raw ni Pam na mahal siya ni Merck, ngunit masakit sa parte niya na pinagdadamutan siya ng pera ng kanyang asawa. Hindi naman maintindihan ni Merck ang misis na sa lahat ng kanyang effort na ginagawa para sa kanilang relasyon ay nasasabi pa rin nitong peke ang kanyang pagmamahal. Hindi raw dapat pinag-aawayan ng mag-asawa ang usaping pera dahil marami ng relasyon ang nasisira dahil dito.
Hindi lamang sa mag-asawa, maging sa magkakaibigan. Basta raw pera ang pag-awayan, nasisira ang relasyon. Kaya raw masaya siya na naintindihan rin ni Pam ang pinupunto niya. At sa kabila ng lahat ng problemang kanilang kinakaharap, ay nagiging matatag ang kanilang pagsasama.